Hello mga ka-farmers, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. At uh, update lang po sa mga aking uh, alagang baboy. Ayan, ito po yung anim na fattening. Ayan, halos uh, three months ng mga to. More than three months. Ito naman, two weeks na sila sa akin. Starter na ang kanilang kinakain. Ang lakas nilang kumain. Ayan. Ito yung uh, tatlong naiwang fattening. Yung isa, gagawin kong inahin. Yung nakulayan ng violet. Hopefully by next week, meron ng buyer itong dalawang naiwan. At ito rin yung Mama Pig, si Mama Pig. Ayan, unti-unti nang lumalaki yung kanyang tiyan. More than forty days na ito. Kaninang umaga ay na-injectionan sila ng gamot, uh, vitamin. Vitamin B complex. Itong anim na to at uh, itong eleven. Ayan. Lalakas nilang kumain.
Bali, nine sana ang mga to, kaso namatay yung tatlo noong mga biik pa sila. Yung dalawa nadaganan at yung isa hindi nakasurvive. Mahina dumede sa kanyang mama. Yan. Lalaki ng kanilang puwet.